Hindi naging maganda ang pasok ng Setyembre sa ilang Pilipino matapos malubog sa baha at mawalan ng tahanan bunsod ng bagyong Enteng. Marami ang umalma online na lalong lumalala ang sitwasyon sa bansa dahil sa patuloy na pagpuputol ng mga puno at pagbubungkal ng mga bundok. Ayon naman sa Philippine Movement for Climate Justice, epekto na ito ng climate crisis.
Ang mountain top removal, sisirain yung water cycle, uh, yung greenhouse gas uh, carrying uh, capture capacity niya ay mawawala. Pinapaliwanag na sa panahon ng climate crisis, ang taas ng amount of rain ang ibabagsak. Pag sinira ang watershed, wala nang ano, ang river system mo nasisira. Kaya gaano kahanda ngayon ang buong environment mo para i-absorb yung uh, pagbagsak ng ulan na yon. Kaya kailangan talagang tignan ng uh, government o sa usapin ng land use and management na hindi lang lahat ay dinidictate ng property development.
Dahil dito, hindi na raw nakakagulat na mas madaming lugar sa bansa ang nakararanas ng malalalim na baha.
Ang hambalos ng epekto ng climate crisis ay tatama sa ating lahat. Ang problema ay it will be the poor that will be severely affected. It's the poor na hindi makakabalik siya sa panahon ng ano, kagipitan dulot ng uh, climate crisis.
Kami nga po nakikihingi na lang po ng pagkain kasi wala naman po talaga kami mais-save. Kahit po kalan, eh, bigas namin, yan na rin po. Eh, wala naman po kami masisisi. Siyempre, dala na rin po ng kalamidad.
Isa sa mga nakikitang solusyon dito ng grupo ay ang paggamit ng renewable energy nang sa gayon ay mabawasan ang negatibong epekto ng patuloy na paggamit ng fossil fuel. Kasabay nito ay patuloy na isinusulong ng environmental groups ang JET o ang Just Energy Transition sa bansa. Layo nitong lumikha ng polisiya at balangkas sa energy production na inaasahang makatutulong sa paglaban sa climate crisis at maging sa mataas na presyo ng kuryente sa bansa.
Pag ito ay niyakap ng Philippine government, lalo na ng legislative, magiging bahagi siya sa ating plano. Diyan magsisimula na ang pagpaplano at pagbibigay halaga ng uh, clean energy. At ang clean energy kasi ay usapin din ng na mapigilan ang patuloy na pagkasira ng ating kalikasan. No? Ang usapin din ng clean energy ay mapigilan ang production ng greenhouse gas na ito yung dahilan ng ating climate crisis.
Umaasa ang grupo na sila ay mapakinggan nang magkaroon ng aksyon ng pamahalaan upang maiwasan ang hindi birong epekto ng climate crisis. Para sa iba pang content tulad nito, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News five.